Habang naghihintay nga ni kami ng tulo ni Rimpili ay isang oras na kami naghihintay pero wala pa rin tumulo. Ano nang klaseng pili na iri at bakit iri walang dagta? Pagbaba nung aking kamera ay may naispat na maganda. Ito ay nanigurado kinalog pa. Ay siguradong may kalog. Ay yari na, dala na yan. Bakit aiwanan mo pa yan? Pagkatapos nga ni namin ay kumuha na rin ako niring mga bunga at na nagsimot na nga ni ako at iri ah, wala nang mga balat. Aba naman ay dahan-dahan yung pagbanggit ng balat at mayroon kang nasasagi na may balat. Aba ay matatampo yung kawari, ano ka na, eh eh. At pagkatapos ko nga ni magsimot ay nagsubok naman ako magtudtod, ay aba naman ay bakit ring natudtod ko ay bulok.
So yun guys, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan. Dito po nga ni kami ngayon sa ano, sa bundok at ngayon po ay maghahanap po kami ng puno ng pili para extra pong pagkakitaan. Ito po ay yung dagta o sahing po ng pili. Ito po ay nabibili. Kaya ngayon po ay maghahanap po kami. Yung kapatid ko nga ni po ang kasama ko ay yung kapatid ko po ay na- nauna na. Andun na po siya sa bandang unahan. So yun guys, tara samahan niyo po kami, maghanap kami ng puno ng pili para palabasin namin ang dagta. Yun guys, let's go! Yun guys, dito banda. Dito banda may, naku- may nakita na kami dito na ano, isang puno ng pili. Ayun. At tara, lapitan natin para makita ninyo kung paano kami magpalabas ng ano, ng dagta o sahing ng pili. Yan, para ibenta natin. Yan.
Yung tuyo yung demonyo niyan. Wala nga meron, dapat pala din eh.
Yun. Nagabasa-basa na.
Ay, yung sinampulan lang. Namimili din ito ng kuha kung saan masahing.
Oo, natulo na, gat na ano na, tubig na oh.
Ha?
Natubig na.
Hindi sa baba.
Ayun.
Ang hirap tuwangan yan.
Ayun oh, natubig na oh, din oh.
Huh?
Ayun.
Malaki sana eh. Bago hindi naman nagasahing.
Oh, yan po yung puno ng kwan, pili. Napat
Kadaig daw silang gabaraso lang ang kalaki.
napa labas po namin yung katas. Yan.
Ewan po nga ni kung malabas.
Ang gawin po namin yung kwan, padaditan sa uling.
<laughs>
Yan. <laughs> Ano, naga kwan na, nagatangis na yung pili.
Gatangis na. Mamamatay na yun.
<laughs> Yan.
May gigipuwari din eh.
Napalo-palo.
Yan, ganyan lang po pagpalabas ng kwan, luha ng pili. Hmm, iiyak yan maya-maya.
Eh,
Yan, nabasa-basa na oh.
basa-basa na.
Ayan oh. Yan. Oh, dini oh, matulo dini oh. Oh, may sa may kuan na dini oh. May tulo na oh. Ano?
Putang ina, doon yata maganda yun, ano?
Doon, dini ang maganda sa taas-taas.
Ha?
Doon sa bandang kabila na yan. Oh.
Tuyo, wala man lang.
Ayun oh, meron na din sa kanto. Ay, pero yun ay wala oh.
Asus. Daig pa yung naras taas.
Oh, eri oh. May giperi oh dini oh.
Hanggang dinin na kaagad ang tagas sa'yo, hindi ka pa nakakayari hanggang dinin agad oh.
Lakas.
Hmm. Ay wala man lang. Kaya yata <laughs> iniwanan na eh. Ay oh, tinesting na yan oh.
Yan, dati na pong kwan, tinatakan oh. Dati na pong tinagaan ay wala po yata talaga natulo.
Baka doon maganda yun ay sa taas.
Bukas yan, sigurado andito na yan. Galagablab na yan bukas. Dito. <laughs> Yan. Puno po ng pili yan. Daw. <laughs> Ito ang magandang, gandang iuwi oh. <laughs> Tara na. Ito sigurado. <laughs> May ano ito. May bayad. Yung iyong dagta wala.
Ayan po nga ni at maya-maya po nga ni ay pagkatapos namin magtanggal ng balat ng pili at magpaluha ng pili ay dumiretso po muna nga ako din ay sa panguha ni rin bunga. At iri po nga ni ang muna namin ang uh, aking uh, kunin ngayon. Masarap i-merienda itong pili. Ayan po yung bunga. Yan, kahit po yan ay medyo maliliit lamang na pili, ayan po naman ay medyo malalaki rin ang laman. Hindi po yan katulad nung ano ay yung malalaki dati na ang tawag po sa malalaki din ay yung pilaway. Yun po yung masyadong malalaki. Meron din po dito sa amin nun, kaso lang po ay medyo madalang po nga ni yung puno nun ah. Ano po ay medyo madalang talaga. Bihira po yung ganung puno dini. Pero po ang marami talaga dini, yung mga ganun ang kalalaking ano ah, bunga. Ayan, ganyan lang po kalalaki. Okay naman po yan kahit medyo ano, wala na po talagang balat. At dahil po nga ni ay, ay kuwan na, medyo matagal na po siyang nalaglag. Yan, maya maya po yung nga ni, tinignan ko na yung puno. Ayan, may mata para nakatingin sa akin. <laughs> Hihi. Kakatakot, sobrang laki pong puno niyan na pili. Ayan po, marami po nga ni siyang ano, yung sahing o dagta. Ayan, sobrang laki po niyan.
But maya-maya din po nga ni ako ay nagsimot pa ay nakayari na rin po ako magsimot. Ari na po yung aking mga nakuha na bunga ng pili. Yan, medyo marami-rami din po ng kaunti. Ii, may kaunti na, marami-rami pa. Ayan po nga ni. At atis tingin ko po nga ning magtudtod at uh, tudturin ko lang po nga ni ri. At nang makita po natin kung anong laman. Oh. Ah, medyo malalaki-laki po nga ni ang laman ni ri. Talaga pong kahit po walang balat ay okay na okay pa. Yan po yung laman. Oh.
Guys. Wow. Ang dami nito.
Wow, ang sarap niyan. Sarap po talaga ng laman ng pili. Matamis-tamis po yung laman ng pili. Yan po nga ni at medyo kuwan pa, bulok pa yung aking inatudtod na isa. At yan po nga ni, habang ako ay nagatudtod ng pili ay dumaan po yung aking buos-buos na tiyuhin.
Ba't kinurti mo yan? Sir. Huh. Sarap. Tamis-tamis guys. Mm. Ito naman po, dadalhin ko pa uwi para makalasan din yung aking mga nasa bahay. Ayan guys, uwi na ako. Let's go.